At ngayon naman ay makipagkwentuhan na tayo sa ating guest performer na si Ardim Golondrina. Kaya naman, good morning at welcome sir Rise and Shine Pilipinas, Ardim. Welcome, Ardim. Alam mo kanina, galing nung opening song niya. Feel yes. na feel natin. Very good song for a good morning. oo. Oh, oh. RD, balita ko ay ikaw rin ay isang student. Paano mo napagsasabay yung being a student and also your career in singing? I think, um, first of all, is time management. Yun po talagang mahalaga. And sa tingin ko, using time management, it would be uh, perfect to accompany uh, study and ito pong music career ko na pinupursue. Mm. -hmm. Ardim, no? paano ba nagsimula yung pag mo dito sa career ng singing? And sino yung mga musical influences mo na ma ma pwede mo makonsider kaya nag ka sa ganitong larangan? I think um, lumaki po ako sa isang pamilyang open sa lalo-lalo sa mga music. And uh, tita ko po is nag-work sa Japan and I have a father singing uh, air supply songs and... Mm -hmm. Sila naka-influence sa akin. Lalo-lalo na ngayon sa aking modern uh, ano po uh, and pop songs. Uh -oh. Ang ate ko naman po. Ang naka-influence oh. sa akin. Nurtured sa bahay oh, at Oh, at kitang kita talaga yung mga influences mo when it comes to your singing style na may mm -hmm. pagka acoustic, country, no? Wow. So yes. oh, very talented. <laughs> Alright, thank you very much sa pagbibigay sa amin oras this Wednesday, Ardim.

No! Oh my god.